Apo. Tapo.
Ano po yun? <laughs>
Pwede po magtanong?
Ano po?
Dito po ba yung dating bahay ni Tatang Badong?
Oo, ikaw po yun.
Ano pong nangyari dito? Bakit po ganito na?
<laughs> Hindi ko, hindi ko po alam.
Ito guys, yung dating bahay ni Tatang Badong, tingnan natin. Medyo giba-giba na guys, pati yung mga dingding. Saka dito sa kabila. Guys, wala nang sahig dito sa parting balkon yata nila dito dati. Ito na kalagayan ngayon guys ng bahay ni Tatang Badong. Pero may nakatira pa naman dito daw guys. Tatanungin natin yung may-ari ngayon. Kuya, tatanong ko lang kung anong nangyari dito sa bahay na ito. Ba't naging ganito na?
Iniwan ng gecko. Tsaka, li, lumipat siya. Yung mayari.
Ah, lumipat na si Tatang Badong. Saan na siya lumipat?
Gan, siya laing.
Sa lahing. Eh, ba't naman ano, yung, di ba dati may sahig dito? Anong nangyari dito?
Wala na. Ay, may ba na?
Giba na. Gawa ng bagyo o gawa ng tao?
Marupok na yan.
Pati yung C R nila guys dun, oh, wala na rin. Oh. Bowl na lang. Naalala ko dito dati guys may ano, puno ng kalamansi, dalawa. Pero wala na ngayon, oh. Wala nang puno ng kalamansi. Very sad guys, ba't ganun? Pero sabi naman ng may-ari, re-renovate niyo po ba ito?
Hmm.
Kailan po?
Ewan ko, maanagin ko.
Ha?
Ang maganagin ko. <laughs>
Papagandahin mo?
Magana, mag, magana ikaw.
Matagal na ito. Pero yung yero naman dito, okay pa yung yero dito. May mga konti lang butas, pwede pang repairin. Saka dito sa loob, may okay pa naman yero. Parang kaya pa ito ng pantapal. Pero yung mga pader niya, mga dingding, mga sahig, parang ano na, ang creepy na.
Wala pa ako.
Tingnan natin dito sa kabilang gilid guys. Guys, parang itong design na ito nung pandemic pa yan eh.
Wala akong ano.
Wala ka masabi.
Hmm.
So guys, nagdo-documentary lang tayo ngayon ng kalagayan ng bahay ni Tatang Badong. Kasi dati guys, nung mga panahong twenty seventeen ay okay pa itong bahay na ito. Pero sabi naman ng kasalukuyang nakatira ngayon ay okay naman daw ang kalagayan ni Tatang Badong dito sa Barangay Lahing dito sa ibaba. And ngayon guys, i-interviewin natin ang may-ari ng bahay. Interview lang po.
Oo. <laughs>
Di ba kayo po dati ang dating may-ari nitong bahay na ito?
Oo, akin yan.
Mm, hanggang ngayon po kayo pa rin po may-ari.
Yan ay binigay ko na kay Kwan, Kanda Manil.
Mm.
Tapos ay, yang <clears throat> pinagbili ko yung Kanda Manil ng ano, ng tatlong libo.
Tatlong libo lang po yung bahay na ito.
Oo, tatlong libo lang.
Ah, mura naman.
Eh ngayon ay binigay ko naman na, you know, ang presyo ko sa kanya apat.
Mm.
Ay nabigyan lang akong tatlong libo adi. Ayun na, pero wala pang kuryente yan noon.
Ah, wala pong kuryente.
Ay siya na nagpakuryente.
Ah, okay. Kaya pala meron na dong ano, wire saka kontador.
Mm. Ay nagastusan naman siya ng kwan dyan, pagpakuryente, wari ko may sampung libo.
Mm.
Kaya di kaya na kay Manil na yan. Tapos pinagbili niya ata naman kay Arman.
Aba.
<laughs> Ayawan kung magkano.
<laughs> Double. Naging buy and sell po pala ang bahay niya. No?
Ah, yan. Pero yung pinagbili ko yan ay may C R yan. Yun na.
Si C R. Pero ngayon po ay wala nang bubong ang C R.
Wala, wala na. Pero inaganar pa yan.
Pwede pa yan, nagana pa. Hindi lang barado.
Hindi. At saka ito ay, yung dalawang punong nyo, gayon ni akin pa yan.
Dalawang puno ng nyog.
Dalawa-dalawa yan.
Oo nga po, may puno ng nyog.
Yun, yun na yun.
Ay, nandun.
Yung nabungang yun. Kaso lang, hindi ako makaabot nito. Wala din. Wala din.
Hindi na pwedeng tirahan yan, mababa na yung ano, wala nang sahig.
Hindi na. <clears throat> Ito mo to.
Kailangan i-repair ng bagong may-ari. Si James daw pa ang unang bagong may-ari niyan. <laughs>
Wala malapit kasi yata hindi.